May nabanggit ka kanina, Sec, na gusto ko lang i-expound a little bit. Yung sabi mo, parang nawawala na ba sila ng ano, ah, yung hold nila over Davao and maybe even, even uh, Mindanao?
Mm.
Do they feel threatened? Hindi na po ba ganun kalakas ang kanilang impluwensya um, in that region? Halimbawa, nakakita ko yung mga ilang lawmakers ngayon nagpapasalamat kay ah, Speaker Martin dahil dun sa ah, assistance na binigay po nila dun sa mga constituents nila.
Oo.
And then now, parang hindi siya sinusuportahan ng mga taga Mindanao dyan sa secession ah, proposal niya.
Mm.
Ano bang assessment mo sa kanyang influence over the South?
Well, definitely, no? Ah, halimbawa, hindi naman ganun kalaki yung rally sa Davao. Sabi nila sixteen thousand, no? Sabi ng mga sabi ng mga tao ko doon sa rally na pinanood at sumama <laughs> para mag-observe, eh wala namang walong libo, no?
Mhm.
Mm.
Mhm.
Wala namang walo dahil maliit lang yung lugar eh, no? Maliit lang yung lugar, pwede mo sukatin.
Oo.
Ikalawa, wala naman naging pagkilos o mga mobilisasyon sa ibang bahagi ng Mindanao.
Pagkatapos nun, oo, oo.
Halimbawa, nagmo-mobilize sana sila sa Cagayan, no?
Mm.
Cagayan de Oro, sa Iligan, no? Sa Zamboanga, no? Sa General Santos, no? Sa Cotabato, wala namang ganun eh. So wala ka nakikitang groundswell, no?